<clears throat> Good morning, good morning mga tol. So kakagising ko lang. So nakita nyo, nilabas ko yung motor ko. So good morning, good morning sa inyo. So nagkaroon ako ng problema ngayong umaga na to. At inaayos ko kasi nga nagkaroon ako ng warning strike sa aking YouTube channel. So kailangan ko maayos to at kailangan mawala na rin to mga tol. So good morning, good morning sa lahat-lahat ng mga subscriber ko at followers ko sa aking Facebook page at dito sa aking YouTube channel. Good morning, good morning sa inyo tol. Sana hopefully mawala to mga tol. So ngayon nagliligpit ako ngayon ng aking higaan mga tol. So syempre dito lang ako natutulog sa salas. Ayan mga tol. Ligpit-ligpit lang tayo mga tol. Yeah. Syempre itong kutsyon. Ito na yung ilalagay. Ayan. Good morning and mamaya na lang.
Charan! Ayan ang aking ginagawa araw-araw. Pagkagising ko, mag-iigib ako ng pampaligo ko para ihanda at papasok ulit tayo sa trabaho natin mga tol. <coughs> So, napakalamig ng panahon ngayon. Sobrang lamig. Kaya nagpakulo ako ng tubig para pampaligo mga tol. At hindi ko talaga <laughs> kaya ang lamig kasi ang lamig talaga. Kaya nagpakulo ako ng tubig yung umaga na to para ilagay doon sa tubig na inigib ko. Basta ito yung lagi yung ginagawang routine tuwing umaga. Pagkagising, magkakape, pagkatapos mag-iigib, and then magpapakulo ng tubig para pampaligo mga tol. Yan. Good morning, good morning, and paalam, and she, and bye-bye. Mamaya na lang at maliligo ako. Bye-bye! Good morning, good morning mga tol. So tapos na tayo maligo ngayon. Eto, naka-bihis na tayo para pumasok na tayo sa ating trabaho mga tol. Ngayon, kukunin ko na ang aking helmet mga tol. Siyempre, ang aking helmet na palaging ginagamit. Yan. What's up, man? Yan. Big shoutout nga pala sa MSK helmet. Yan. Big shoutout sa inyo. So, tapos na tayong maligo. Yan. So, punasan ko lang ang aking helmet mga tol. Siyempre. Yan. Shoutout pala palagi dito sa MSK. Yan. So, yan. So, papasok na tayo ng trabaho mga tol. So, hinanda ko na lahat at okay na lahat mga tol. So, ngayon, papatayin ko na ang mga nakasaksak tulad ng internet, whatever man yan na mga nakasaksak mga tol. Yan, good morning, good morning sa inyo. So, yan. So, lumabas na tayo mga tol. Yan. So, andito ako ngayon sa may labas. Yan, good morning, good morning. So, let's go. So, patayin ko na yung ilaw. At, so, yung susi. So, nandun. Yan. Patayin ko na yung ilaw. Ayan yung susi. Saan kaya? Baka wala dito. Baka magsarado ako ng pinto na wala yung susi. Ay, hindi ako makakapasok. Ayan. So, patayin na natin yung ilaw lahat at aalis na tayo. Ayan. And bye-bye! So, papasok na ako sa trabaho ko mga tol. Maraming maraming salamat sa lahat-lahat ng sumusuporta sa akin. And she and bye-bye!